Oo, kaya.
Saan ba yung bigas, Papa? Dito po.
Yun na nakatira sa mga
Hmm.
Yung nanay niya ay nang nangongolekta ng basura. Nagkakalakal. Di ba doon dati nakatira mo?
Saan na sila nakatira?
Hmm. Nangungupahan na rin dyan? Di ba may bahay kayo doon? Doon na? Ah, kita ko. Di ba ang asawa niya, yung babae na nakamotor na nangangalakal na walang asawa, na nasa ano ang asawa. Hindi ma. Nag-asawa sa sa Bali. Di mo nakikita yan? Yun ba yung asawa niya noon na ano o iba?
May best food na ano? Best food na mayonnaise.
Meron. Malaki.
Magkano?
seventy-one.
seventy-one?
Oo, oh, twenty-eight yung maliit.
Wait lang. Ano? twenty-eight. Bigay, isa.
Ganito ah.
Magkano yan?
seventy-one.
Hindi ko alam ang tinutukoy mo, jowa.
Yung sabi ko naka-lipstick niya kuwang. Nagkalaka ag ag kupati gatang ti bute.
Marami na kasing naka-lipstick na. <laughs> Na.
Di ba yung binubugbog ng asawa nun noon pag na nangangalakal. Tapos kasama yung mga anak na nangangalakal. Yun na malalaki no.
Mm.